Carlos, pumunta yung asawa mo sa Apex para makipagkita kay Robert.
Napag-usapan na mag-asawa yan. At pinagtalunan namin yon. Kaya hindi totoo sinasabi mo.
Hindi ako nag-iimbento. Look, kung ayaw mo maniwala sa akin, that's your call. Pero baka isang araw, magising ka na lang at inagaw na yung asawa mo.
Anong gusto mong gawin ko? Awayin ko si Lyneth? Dahil nagpunta siya ng Apex?
Eh, asawa ka naman niya eh, di ba? You have every right para magalit.
No, Moira. Dahil every time na pinagtatalo namin si RJ, ako ang lumalabas na masama. Ngayon, kung bad trip ka, dahil pinalayas ka na naman sa Apex, huwag mo na kaming idamay mag-asawa. Maayos ang pagsasama namin ni Lyneth. Kaya tantanan mo na kami. Moira, kung wala kang magawa sa buhay mo, pwede ba umalis ka na dahil busy ako. Lyneth. Kasama ba si RJ? Oh, sige, kung kayo lang nila Giselle, tsaka mga anak nyo, okay lang naman. Meron ako naging pasyente rito. Niregaluhan ako ng cupcake. Okay siya, masarap. Gusto mo, ako lang o-order tapos ipapadala ko lang sa'yo. Saan ba yung restaurant na kakainan nyo? Purple Melon. Oh, malapit lang sa Apex yun, oh. O sige, doon ko lang ipapadala, ha? Okay, sige.
So may plano pala tong dalawang bruha na isama ang kanilang impakitang daughters for lunch. Type ko yatang mag-join.